Wait. Oh, go. Gusto mo. Mm, sige pa. May pusa doon. Kukuha tayong malunggay sa kapitbahay. Hingi po tayong malunggay, walang tao. Hingi tayong malunggay. Tara. Ayan, so hingi tayo ng malunggay. Sasama natin sa pagkain ni Goomie. Ayan, kuha tayo. Kuha tayo. Ayan, tara, pwede na to. Lalaga lang po natin na mabilis. Ayan, so nakakuha na tayong malunggay for Goomie. Konti lang. Tara na. Pwede naman tayong kumuha sa ibang araw. So, uwi na natin yung malunggay. Hina po po na. Tapos lagi kami may nakareding plastic. Ayun. So, pupulutin na lang natin. Ayan, ganyan siya pumupo. Oh. Sit ka lang, sit. O, dyan na. Behave ka ha. Sit ka lang ha. Sit lang, sit lang. Sit ka lang dyan. Wait mo ako ha. Linisin natin yung pupo mo. Sit ka lang. Behave yan na. Ayan, nakasit lang talaga siya. Sabi ko wag gagalaw. Tara na. Baka po tinatanong niyo yung sa bangs niya. Pinapahaba ko po muna talaga. Para po pag ano naipit, may isama na po dito. So, pina- Ayan, tanggalin natin ang leash. And then, pupunasan natin yung mga dog wipes po. Ayan. Mm. Punasan po natin yung mata niya. Po niya. Niya. Na paa. Oh, ayos na lang ng konti. Oh. <laughs> Dito ka po, Pogi. Oh, isa pa, isa pa. Pogi muna. Ay, pogi nga. Oh. So, sasama po natin sa... Ayan po yung food ni Goomie today. So, yung dog food. Ayun. Meat, kalabasa, and yung kinuha po nating malunggay kanina. Yan, ready na po yung food ni Goomie. So, tatawagin na natin ang bebe. Tara na, be! Eat na! Bilis! Ayan, nalalapit na yan. Ah, sige. Oh. Ayan na, nakatayo na po yan. Nagpre-pray na yan, baby, no? Oh, sige na, ah, pray na. Ah, pray na. Lord, thank you po for all the blessings. Eat na po ako. Thank you po. Amen. Oh. Okay? Oh, sit ka muna. Kukunin ko yung water mo.
Oh. Okay, eat. Sige na, you eat na. Eat na. Go. Eat. Nakain niya po yun. Basta kalabasa, malunggay. Sarap, be? Sarap? Ah, sige na, eat na. Very good yan eh, no?